Okay.
<laughs> Tay, magtatanong lang ako. Anong pangalan niyo, Tay?
Ang tunay kong pangalan ay Florencio.
Florencio?
Ube.
Ube. Ikaw yung
Ang palayaw sa akin, Tado.
Ah, Tado. Ah.
Bakit? Anong meron dyan?
Kasi Tay, ano, ikaw yung hinahanap ko. Bibigyan kita ng, para sa'yo to, Tay.
Wow! Ako'y naggagamas ng palayan.
Oo.
Dito.
Tay, dahil masipag ka, Tay, para sa'yo yan, Tay.
Ah, ay.
Oo, Tay.
Vlogger.
<laughs> Wala na, Tay. <laughs> Gabi, ano, Tay? Para sa'yo talaga, Tay. Naghahanap ako ng ano, ng mga mabibigyan ng ano, tulong yan. Katulad ng ganyan.
Oo.
Di ba? Ah, Tay. Ano, Tay? Sa'yo yan, Tay?
Oo, ito, saka yung
Ay, hanggang sa kabila?
Oo. Ay, ako lang naman ang nagawa. Hindi naman sarili ko lupa.
Ay, okay.
Gawa lang.
Oo, nakakaano ka lang yung may may-ari talaga niyan.
Oo, meron may-ari ng lupa.
Parang kung sa ano, ano, Tay, ikaw yung maintenance.
Sa ano, Nirerentahan ko lang.
Oo. Oo. <laughs> Yan. Ano yan ni Tatay? Siya yung nag-ano niya, nagtatanim.
Ikaw po kayo taga saan?
Taga, ano, Tay, Nagcarlan.
Ah, Nagcarlan.
Ah, Nagcarlan. Ano, Tay? Ah, mano ka, Tay? Hello ka, Tay, sa ano, pasalamat ka, Tay, sa mga nanonood sa, Tay. Mga nanonood. Ah,
Salamat ako.
Salamat.
Sa mga nakakapanood nitong video ito.
Oo, video. Tama, tama. Very good, Tay.
Ako'y natagpuan nitong si isang vlogger natin.
Oo. <laughs> Ayun. Ano, Tay, saan ang punta mo niyan? Uwi ka na kayo?
Oh, ay, ako tatawid pa doon. Pero ang bahay ko ito sa bayan.
Ah, sa bayan ng Majayjay.
Dito Sa Santa Catalina School.
Oo. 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 Ah, paano, Tay? Thank you, Tay. Oh, thank you.
Salamat, ha.
<laughs> Thank you po.
Ay, Talagang sinuswerte ang tao.
Ayun.